What's up mga crank? For today's video, tara, kita tayo sa taktak. Punta tayo sa DK by 6 a.m. So time check is 6:02 in the morning. Let's go!
Ayan, marami na tayo nakakasabay oh, kasi 6:08 na. <laughs> Tayo sa may Centro Mall. Ayan yung sikat ng araw. Bubog. Bubog! Let's go! Dami ng maahon. No? So, dito na tayo sa grand opening, ano? Ride with Murphy! <laughs> Yan o, ride out. What's up? Yan o. Open na, tara na. Naka-ready na ang long table, oh. Let's go! <laughs> Free upsize dito sa grand opening ng DK by 6 a.m. Siyempre, naka-uniform tayo, right? <laughs> Sir, good morning! You know? Kapit na kapit si Murphy, oh. Dapat si Jordy kasama mo eh. Hindi ko pa nakikita kung... <laughs> Yan, order na tayo. Si Boss Brian, yun, oh. Akit tayo dito. Sir Aaron, ano po ba ang drinks ng malakas po?
Actually, yung favorite ko lang talaga sa mga coffee shop is yung caramel macchiato nila.
You know, let's <laughs> solid.
Talagang solid.
Let's go! Yan ang kanilang menu. May mga soda din sila, oh. Foods, Melvin Foods. You know, chill na chill ang bike. You know. Meron pa doon sa likod. <laughs> Ang lupit ng ano natin, oh, waiter, oh. Pinakamalakas na rider ng Team 6 AM to eh. Kaya tayo dito, solid. Sarap ng kape. DK. Si Mama Nait. Yo, good morning! You know, may pizza pa, oh. <laughs> Tara na! You know, si bisiklista! Sa you know, pizza! <laughs> Yon, so tapos na tayo mag-ride. Uwian na. <laughs> May pasok pa tayong alas 9. So hanggang 10 o'clock pa naman sila, kaya habol na kayo. Free upsize. Let's go! Salamat, DK by 6 a.m. Solid coffee. Try nyo. Bye! Peace out!